Ikot ko kayo sa aking banana farm. So maliit na backyard banana farm. Ayan yung mga uh, mga uh, organic guys na mga pataba. So nagpa-deliver tayo. Ayan, sako-sako. So ito yung mga mga nagtatrabaho dito sa farm guys.
Banat, banat. Boss, ajo i-post mo sa?
Ha?
Ajo i-post.
Ano man, di ka ganahan mo maartista? Sa man inadlaw ni o kuan?
Naglaw.
Ha?
Naglaw lang.
O inadlaw di ay.
Hmm.
Hmm. Inyo ang bagulan eh.
Oo.
Oh. Back to you.